Mga signs na kumakain ka ng labis na tamis. Ito ang mga signs na kumakain ka ng labis na tamis. 1. Pagtaas ng timbang. 2. Pagnanasang kumakain ng mas maraming matatamis. 3. Nagkakaroon ka ng acne or tigyawat. 4. Kakulangan ng lakas. 5. Nagkakaroon ka ng mga cavity. 6. Nagkakaroon ka ng mood swing. 7. Pagkapagod. 8. Tumataas ang blood pressure. 9. Hindi ka nakakatulog ng maayos. 10. Pagkairita. 11. Dry ang balat. 12. Sumasakit ang ulo. 13. Gusto mong kumain ng maraming merienda. 14. Hindi mapakali sa gabi. 15. Lumalabo ang paningin. 16. Sobrang pagkauhaw. 17. Hindi malasahan ang pagkain. 18. Parang palaging gutom. 19. Pagkakaroon ng type 2 diabetes. 20. Pagbaba ng timbang or pagpayat.